Hi everyone, welcome back to my channel. Matagal na rin si Medith na nahimik tungkol sa lahat ng mga nangyayari lately sa community niya, hindi dahil wala siyang gustong sabihin, kundi dahil pinili niyang unahin ang katahimikan kaysa sa gulo. Pero ngayon, gusto niya na pong magsalita, hindi para makipagbangayan, kundi para ibahagi ang totoo, mula sa puso, para na rin sa kapayapaan ng isip niya, at ng mga taong mahal niya. Unang-una, gusto ni Medith magpasalamat at grateful sa lahat ng naging parte ng journey niya until now. Alam niyang may mga taong come and go sa community niya at alam niya rin, may mga dahilan kung bakit sila umalis. Hindi siya galit, hindi rin nagtatanim ng hinanakit, ang hinihiling niya lang, respeto sa naging desisyon niyo, na iwan ang community at respeto na rin sa desisyon ng community at piniling manatiling tahimik noon. Hindi siya nagsalita agad, hindi dahil wala siyang boses, kundi dahil mas pinili niyang isaalang-alang protektahan ang peace of mind niya at ng community, pati na rin ang privacy ng mga taong naging parte ng buhay niya, ang mga umalis sa community niya. Pero habang pinipili niyang ingatan ang ibang tao, napabayaan niya naman ang sarili niyang pamilya. Napagtanto ni Medith na sa kagustuhan niyang alagaan at protektahan ang community, napabayaan niya na ang mga taong dapat ay inuuna niya, ang pamilya niya. Dumating na sa punto na nadadamay na sila, nasasaktan, at doon siya biglang natauhan, kaya kung kakailanganin na, handa siyang magsalita, at mag-voice out, ilalahad niya ang buong katotohanan, walang labis, walang kulang, hindi para siraan ang kahit na sino, kundi para mailabas ang totoo at mapanatili ang dignidad ng lahat. Isa sa mga dahilan kung bakit pinili ni Medith na hayaan na lang at manahimik, hindi dahil takot siya o kung ano paman, kundi dahil gusto niyang maiwan ang magagandang alaala, ang respeto na nabuo noon, sana yun ang manatili, kasi kahit ano paman ang naging ending, hindi niya itinatanggi na naging parte sila ng buhay niya, maraming masasayang sandali, maraming natutunan, at kahit kailan, walang makakatumbas o makakabura nun sa puso niya. Para sa mga umalis, alam ko na may mga personal kayong rason, pero erespeto nyo ang naging desisyon ng community, huwag na makialam sa buhay ng may buhay. Kung gusto niyong ituloy ang buhay sa kanya-kanyang direksyon, desisyon nyo yun, pero sana, yung private life ng bawat isa, manatili sa pribado, hindi na ito tungkol sa content, hindi ito para sa kwento ng iba, ito ay tungkol sa respeto. Sa mga nanatili, sa mga tahimik na sumusuporta, at sa mga naniniwala pa rin, maraming salamat. Hindi naging madali lahat ng nangyari, dumating si Medith sa puntong halos di na siya makatulog, na stress, nawala ang sigla ng katawan at isip, pero ngayon, unti-unti nang bumabalik ang lakas niya, bumabalik ang sigla, dahil sa pagpapatahimik niya ng loob, at sa pagtanggap niya sa lahat ng nangyari.
Salamat sa pag-unawa, salamat sa mga hindi nanghusga, at higit sa lahat, salamat sa pagmamahal, kahit hindi perpekto. Hindi alam ni Medith kung ano ang susunod na kabanata, pero isa lang ang sigurado, continue choosing peace, truth, and kindness. Hanggang dito muna ang kwento natin, mula sa puso, salamat, at sana sa mga susunod na araw, puro kapayapaan na lang. Kung nandito ka pa rin at nakikinig, salamat, paki-like, comment kung gusto mong mag-iwan ng mensahe, at huwag kalimutang mag-subscribe kung gusto nyong samahan pa si Medith sa bagong chapter ng buhay niya.